Hi vlog, welcome to my guys. Hi guys, welcome to my vlog. Okay, bismillah, wassalamu ala rasulillah. Mayroon ba ma -ma vlogger dito? Ba't nagtanong yung nagtanong ng pagbablog? Unang-unang may papayo natin sa mga kababaihan, matakot po sila kay Allah. Kung anuman yung hinahangad ninyo dyan, mas malaki ang kapinsalaan na may dudulot nito sa inyo. Kahit daw pagliliksyon ng mga kababaihan sa social media ay hindi mainam. Hindi ka aya, -aya. naman yung mga duat ng mga ulama, ng mga kalakihan, susapat na sila. Yan ang pananaw ng mga ulama natin, katulad din na Sheikh al -Fawzan. Ipagliliksyon yun. Yan pa kaya yung walang mga kwentang mga bagay na hello guys, hello guys lang. Hello guys, nandito ako sa palingki, nandito ako sa kuan, bukid. Subhanallah, mga kapatid, kami, years na, nagvi-video gumagawa ng mga content sa social media. Pero mga content namin, mga Islamic, mga dawa, na ang hangad namin dito ay mapakinabangan ito ng Islam, or mapakinabangan ito ng mga kamusliman. At insya Allah, kami ay mapakinabangan namin sa kabilang buhay. Naway tanggapin ito ni Allah. Based on our experience, ngayon, sa panahon ngayon, sisikat ka lang kung merong kang kakaibang gagawin dyan. Sisikat ka lang dyan kung magpapatrend ka, gagawa ka ng magta-trend ng mga video. Pero yung kapalit, yung karangalan mo. Maring ipahiya mo yung sarili mo, pagkuha ka di man, kung ano-ano yung sabihin mo, o kaya yung iba, ginagawa nilang content yung hinggil sa Islam. Gagawa sila ng content na siguradong pag-uusapan ng mga tao na ito ay magdudulot ng kaligawan sa mga tao. Ang hangat nila ay para mag-trend. So matakot po tayo kay Allah. Kung mayroong buhay na kabutihan, mayroon din pong buhay na kasalanan. Kung nakapag-post ka o nakapag-share ka sa malaswang video o kay post na naglalaman ng kaligawan, hindi ka paki inabang bagkos, galit niya Allah ang nakukuha dito. Lahat ng mga nagkakasala dahil doon sa video na siner mo o ipinost mo ay maisusulat sa talaan ng iyong mga masasamang gawain. So kahit na wala ka na sa mundong ito, kung buhay pa rin ang video na yan, na naglalaman ng kaligawan, naglalaman ng kahalayan, naglalaman ng uh, hindi ka ay ayang gawain, kahit na wala ka na sa mundong ito, ay patuloy ka pa rin, patuloy na nadadagdagan ang iyong kasalanan kung hindi ka patawarin ni Allah. So, kayong mga kababaihan, wag na po kayong mag-vlog, mga kapatid. Huwag din nang hangarin yung kabuhayan sa Facebook kasi ngayon, ang dami ng nagko-content creator. Huwag natin makipagsiksikan. Wallahi, kung wala yung dawa mga kapatid, wala po kami sa social media. Sumpaman kay Allah. Saksi namin si Allah. Kung may rumbang kayo nakikita mga video dito, kung hindi ito dawa, wallahi ladhim, wala pong video dito. Pero dahil sa dawa mga kapatid, at tayo nag-aasam, na insya Allah sa pamamagitan ng simpleng gawain na ito ay mapakinabangan ng umma ng mga kamusliman dahil dito ay uh, ginagawa po namin ito. Hindi po para sa pa-fame or para sa anumang makamundong bagay. Ngayon, bihira na lang, makawan 1 million views ka ngayon. Ilang peso lang yung ibibigay sa ni Isipin niyo yon, magte-trend yung video mo kapalit naman ay miyakwa ka o kaya kahalayan, mag-trend ka lang kung ano-anong gagawin ng mga tao. Kahit na yung katumparasa, yung mga iba ay uh, nakikipag, uh, ng, nakikipagpalitan ng mga, masas, mga bad words para lang mag-trend. Isipin na yun. So mga guys, ah, matakot tayo kay Allah. Ah, matakot tayo kay Allah mga kapatid. Ayon kay Sheikh Ahmad Nur sa kanyang post, hindi nararapat sa isang babaeng muslima ang ilantad niya ang kanyang sarili sa mundo ng social media kahit ang dahilan nito ay pagpapalaganap ng katuroang Islam. Sapat na ang mga kalalakihang mga ustad, sheikh na nagpapalaganap. Ang makita ka at marinig ka ng mga kalalakihan ay maaaring magdulot ito ng hindi magandang resulta sa mga kalalakihan. Kahit sabihin pa nating hindi ka kagandahan at hindi ka nakaka-fitna pero kakaiba pa rin ang fitna ng iyong kaalaman. Lalo na pag magaling ka sa pangangaral dahil manaki ang posibilidad na marami ang magkagusto sa iyo dahil sa husay mo. Kaya kung gusto mong magdaawa, magdaawa sa mga kababaihan lamang tulad ng mga private group na para lang sa mga babae. At kung sasabihin mong matanda ka na, eh hindi pa rin yun mababago ang hatol nito dahil magiging huwaran ka ng mga kabataang mga ustada. Mas mainam na ipaubaya na natin ang daawa sa sukmid sa ating mga butihing sheikh. Wallahu a'lam.